Siniguro naman ng Department of Trade and Industry ang pagbabantay sa presyo at supply ng mga basic goods ngayong panahon ng tag-ulan at mga kalamidad. Sa panayam ng Bombo Radyo Philippines kay Department of Trade and Industry Secretary Cristina Roque, muli noong o mula noong ideklara ng State Weather Bureau ang pagpasok nitong rainy season, ay binabantayan na ng ahensya ang supply ng mga basic goods na maaring maapektuhan sa serye ng mga pag-ulan. Kailangang masiguro niya na akma pa rin ang presyo ng mga ito at hindi gamitin ng mga negosyante ang serye ng pag-ulan bilang dahilan upang magtaas ng presyo. Kasabay din ng inaasahang pagpasok ng mga bagyo sa bansa, eh mananatili anya ang Department of Trade and Industry na susubaybay sa mga basic goods na ibinebenta sa mga merkado. Pangunahing susubaybayan ang mga lugar na posibleng ideklara sa ilalim ng state of calamity dahil sa malalakas na bagyo at iba pang kalamidad.
Um, of course, tag-ulan na ngayon, no? So we really monitor all the prices of the basic necessities and prime commodities. Ayun talaga, um, binabantayan talaga natin yan. So, again, yun talaga. And then, pag may calamities, of course, nagkaka-price freeze tayo. So that means there's also no price increase during calamities.
Bahagi yan ng pahayag ni Department of Trade and Industry Secretary Cristina Roque. Una nang kinumpirma ng kalihim na walang pagtaas sa presyo ng mga pangunahing bilihin sa kasalukuyan sa kabila ng magkakasunod na big time oil price hike. Maging ang mga delata ay hindi rin nagtaas ng presyo sa kabila ng naunang kahilingan ng mga manufacturer.